Isang araw, si Rainah ay may proyekto sa A P. Ang dami namang solutions ito! Habang nagsosolve siya, naubos ng tinta ang kanyang ballpen. Yan ang ink. Ballpen pa ba dito? Kailangan ko bumili. Pabili po!
Ano yon?
May tinda ba kayong ballpen?
Meron.
Ayaw nga, no, di ko nakita. Magkano isa?
thirty pesos ang isa.
Ay, twenty. Bili sana ako lima kasi pwede mong gawin fifteen pesos na lang kada isa.
Hindi, malulugi ako.
Ay, ang mahal naman ang presyo mo kaya walang bumibili sa'yo, oh. Doon na lang ako sa kabilang tindahan. Bye!
Wait! Teka lang! Bibigyan kita ng discount. Pero dapat magkasundo tayo. Ano? Game?
Game!
Kunin natin ang ekilibriyo ng demand at supply nito. Alam mo ba yon?
Oh, alam namin yan. Topic namin sa A P yan eh. Diba, Sir Leo? Okay, ganito gagawin yung twenty steps. So first, ito yung, alamin yung equilibrium formula kung saan Q D is equal to Q S. Ang Q D, ito yung quantity demanded, meaning yung hinihinging dami ng demand ng Q S. Ito yung quantity supplied, o ibig sabihin ay, uh, hinihinging dami ng supply. Next. Okay, may sitwasyon tayo dito. Pumunta ako sa tindahan upang makabili ng ballpen. Ang presyo ng isang ballpen sa tindahan ay twenty pesos. Dahil gusto kong bumili ng limang piraso nito, tinawaran ko ito na ang pinakamababang presyo ay sixteen. Hanapin ang equilibrium ng demand at supply nito. Step one. Hanapin muna ang equation ng Q D. Ito yung equation ng Q D. Ito na yun. Ito na sa screen. Gamitin ang demand function at ang binigay na datos ng pinakamataas na presyo. Ano ba yung pinakamataas na presyo? Ito, recall natin. Ay, na, na, naka-highlight na dito. Ang presyo ng isang ballpen sa tindahan ay twenty pesos. Ayun. Okay, next. So, ano, hanapin muna yun. Nahanap na natin. So, yan ang twenty. Step two. Upang malaman ang kakatawan sa A ang, ng demand function, maghanap ng numero multiple ng pinakamataas na presyo. Ano ba yung pinakamataas na presyo? Ulit, twenty. Multiple niyan ito. First five, meron tayo twenty, forty, sixty, eighty, one hundred. Yan yung mga multiples. Okay? So, pipili lang daw ng isa. Piliin natin ang forty. Tapos, tapos ilalagay natin siya dun sa equation. Ito yung A. Ito yung kakatawan sa A, yung napili. So, meron na tayong Q D is equal to forty minus B times P. Next one, step three. Hanapin naman natin ang B. Anong gagawin? I-divide lang daw ang numero ng A sa pinakamataas na presyo. Ito yung, uh, value ng A. Ito yung napili natin. Di-divide natin sa highest price. So, kapag sinolve mo yan, meron tayong two. At ang sabi dito, yung value daw nito yung kakatawan sa B. So, ito na tayo. Ito na yung, equa-, yung original equation. Tapos, substitute natin yung B ng two. Papalitan lang yung B ng two. So, meron tayong Q D is equal to forty minus two times P.
Next, step four, hanapin naman ang equation ng Q S. Ito ang equation ng quantity supply, hinihinging dami ng, hinihinging dami ng supply. So, yan. Uh, ano ang pinakamababang presyo? Recall natin. Tinawaran ito. sixteen plus tinawaran ko ito na ang pinakamang, pinakamababang presyo ay sixteen na yun. Yan ang sixteen, pinakamababang presyo. Step five. Hanapin naman natin ang C. Anong gagawin? So first, maghanap daw ng numero multiple na pinakamababang presyo. Ito. Ito ang pinakamababang presyo. Pumili ng isa. So ito ang multiples ng sixteen. Pili ng isa. Piliin natin ang thirty-two. Yun. So, papalitan ang C ng thirty-two. We have Q S is equal to thirty-two plus D times P. Next one. Step six. Lagyan ng negative sign ang piniling multiple ng pinakamababang presyo. Ano ba pinili natin kanina? Ito, oh, thirty-two. Lalagyan lang ng negative sign. Ganito ang mangyayari. So, meron tayong Q S is equal to negative thirty-two plus D times P. Next, step seven. Upang malaman ang kakatawan sa letter D, letter D na tayo, i-divide ang piniling multiple ng pinakamababang presyo sa pinakamababang presyo. Ganito ang gagawin. So, ito yung no, multiple na napili natin kanina. Ito yun, no? Ayan, no, pinili natin. So, ang gagawin dito sa, sa ano, step seven, yung pinili natin, i-divide natin dun sa pinakamababang presyo, yung, ano, yung tawad natin, yung, yung magkano lang gusto natin bayaran. So, ganyan ang gagawin. thirty-two divided by sixteen. Divide natin yan. Meron tayong two at ang sabi dito, yung makukuha natin sagot siya daw ang kakatawan sa letter D. So, from this, ano, Q S na equation, meron tayong Q S is equal to negative thirty-two plus two times P. Next, ayun, meron na tayong Q D at Q S. Yan. Next, step eight. Gamit ang equilibrium formula, diba ito yung sa very first start, yung nasa first ano, slide ng PowerPoint, ito yung unang pinakita, equilibrium formula, kung saan ang Q D ay equal sa Q S. Gagawa tayo ng bumuo ng equation gamit ang binigay na datos ng Q D at Q S. So, ito yung ano, data, ito yung mga data. So, ga-, ganito yung gagawin. Next, step nine. Pag pagsasamahin natin ang value ng A C at ang value naman ng B D. So, si forty at thirty magsasama. Ayan, forty and thirty. Tapos si two P at yung isa pa two P magsasama. Itong thirty-two, nalipat siya dito, kaya naging positive. Pati ito siya, itong two P dito. Tapos ito lumipat dito, kaya naging positive rin. Kaya naging plus. Next, step ten. Isasagawa ang addition sa buong equation. So, isosolve mo lang siya upang maging maayos ang tignan pagpalit ng pwesto ng dalawang value. Ganito gagawin. So, ito, forty plus thirty-two is equal to seventy, plus two P plus two P is equal to four P. Meron tayong four P is equal to seventy-two.
Next, step eleven. Upang makuha ang value ng nakapag, napagkasundoang presyo na P, i-divide ang dalawang value gamit ang numero katabi ng P. So, ang numero katabi ng P, naka-highlight ko ng color green, is four. So, ito, i-divide mo ang four sa buong equation na ito. Ayan. So, dito, makakancel ang four, may iwan ang P. Tapos ito, seventy-two divided by four, meron tayong eighteen. Next, step twelve. Upang makuha ang value ng Q D at Q S, gamitin ang value ng napagkasundo ang presyo ng P ng demand at supply equation. Ano ba nakapag, na, ano, nakapagsundo ang presyo? Ito, oh, yun yun. So, ganitong gagawin. So, ito yung dati, meron tayo. So, itong P dito, papalitan lang yung na-solve natin kanina. So, ito, palitan natin ng eighteen. So, here, two times eighteen, thirty-six. Same rin pala dito, two times eighteen, thirty-six. So, dito, forty minus thirty-six, that is four. Negative thirty-two plus thirty-six, that is four. So, ang Q E, meron tayong four. Tapos, ang eighteen naman, ito, yung price ng letter P. Ang ibig sabihin nito, kapag apat ang bibilin mo, ang presyo ng bawat isa ay eighteen pesos. Ayun. So, step thirteen. Ano yung gagawin dito? Anumang numero sa pagitan ng pinakamababa at pinakamataas na presyo ay maaaring kumatawan sa P. Ngunit, upang hindi maging marami, hanapin ang numero na divisible ng value ng P E. Pumili lamang ng isa rito. Yan. P E is equal to eighteen. So, ito yung mga divisibles ng eighteen. Yung ilan dyan, ito yung first four. Pili lang isa, piliin natin ng two. Next, kunin ang multiple ng piniling divisible ng P E. Siguraduhin hindi mababa sa pinakamababang presyo at hindi lalagpas sa pinakamataas na presyo ang mga multiple hinihinging presyo. Ito yan. So, ito may note tayo dito. Lowest price is equal to sixteen, highest price is equal to twenty. Tapos, chosen divisible ng P E, two. Ito yung pinili natin dito, yun, two. So, ganito ang gagawin. Ayun o, sixteen, not lower than sixteen. So, yan ang minimum. That's not higher than twenty, yan ang maximum. Gagawin parang sixteen plus two plus two. So, sixteen, eighteen, twenty. Next, lalagyan natin doon. Ayun, napunta sa gilid. Ito siya, oh. Lagay doon. Step fifteen. Upang makagawa ng demand at supply equation, ihalili sa P ang, ang mga value ng hinihinging presyo. Okay. Anong gagawin? Ganito. Ito. Ito, mga P ito, pinalitan lang ng mga value na andito sa gilid. sixteen, eighteen, twenty, sixteen, eighteen, twenty, same with here. Ito naman is for the Q D, ito naman for the Q S. Next, step sixteen. Upang makuha ang Q D, umpisahang i-multiply ang kumakatawan sa B at P. Ang magiging resulta nito ay isubtract mula sa kumakatawan sa A. Anong gagawin? So, ito yung ano, may Q D tayo dito, may Q S. Sabi dito, Q D lang daw muna. So, alisin natin yon. Next, ayun. Spread muna natin dito.
So, ayan, isosolve daw ito. sixteen times two, thirty-two. Dito naman, eighteen times two, thirty-six. twenty times two, that is forty. Back here again, forty minus thirty-two, eight. forty minus thirty-six, four. forty minus forty, zero. Next one, step seventeen, upang makuha ang Q S, umpisa ang i-multiply ang kumakatawan sa D at P. Ang magiging resulta nito ay i-add mula sa kumakatawan sa C. Anong gagawin? So, ito again, yung kanina, yung table natin, may Q D dito, Q S. This time, sa step seventeen, Q S lang kailangan, alisin natin yon. Okay? Spread natin. Ayan o, parehas lang o. sixteen, eighteen, twenty. six times two, thirty-two. eighteen times two, thirty-six. twenty times two, forty. I-solve natin ito. That is zero. Solve natin ito. Negative thirty-two plus thirty-six, four. Solve natin ito. Negative thirty-two plus forty, that is eight. Yun. Meron na tayo dito. Meron tayong demand. Ito yung mga nakuha natin sa demand, eight four zero. Sa supply naman, ang nakuha natin is zero four eight. Next one. Oh, step eighteen na. Okay? Upang makabu-, upang mabuo ang demand at supply schedule, ilagay ang magkapares na dami ng demand at supply at presyo sa talahayan. So, pag ilalagay sa table. Tama ba to? Ayun o, ilalagay ito sa table. So, ang tawag dito ay supply at demand schedule. So, yung mga, ano, ito yung presyo yung ginamit natin, sixteen, eighteen, twenty. Tapos, yung sinolve natin yung mga problem, ito, ito mga sagot, yan. Yung mga sagot, siyang ilalagay dito sa table. Ito yung mga answers sa kuha sa Q D. Ito yung mga answers naman na nakuha sa Q S. Ayun o. Napansin nyo, may parang magkapares na number. At ito ang equilibriyo. Yan. Next one, nineteen. Para mabuo ang demand at supply curve, ay gagawa na ata tayo dito ng ano, ipa-plot natin natin dito. Pagsamahin ang mga coordinates, ah, coordinates pa lang, gagawa pa lang ng coordinates o mga, o ang magkatambal na numero ng Q D P at Q S P. So, ito yon. So, pagsasamahin natin ang Q D and P, so eight and sixteen, yun yun. four and eighteen, ito yun. zero and twenty, ito yun. So, sa Q S and P naman, ito, Q S, zero and sixteen, ito siya. four and eighteen, ito yun. Tapos, eight and twenty, ito yun. twenty, ayun, magpa-plot na tayo sa Cartesian plane. So, gamit ang coordinates x and y, ito yung kanina, maglagay ng mga points sa graph. Pagkabitin ang mga ito hanggang sa makabuo ng slope ng Q D at Q S. So, ito yung mga ano, coordinates na kuha na natin. Kanina yung Q D P tapos Q S P.
So, ito ang ating graph. So, ito nakaplot itong eight and sixteen. Unahin natin itong orange side. Meron tayo four and eighteen, tapos zero and twenty. Sunod, sa Q S P, color green, zero and sixteen, four and eighteen, eight and twenty. Napansin nyo, may nag-intersect dito. At ang tawag dyan ay ito ang equilibrium. So, lagyan natin ng red lines dito. Ayun. Dito naman ang equilibrium price. Tapos ito naman yung equilibrium quantity. Zoom natin. Ayan o. Ganito itsura niya kapag i-zoom. Apat ang bibilihin mong ballpen sa halagang eighteen pesos ang kada isa. Ayun.
Oh, nakita mo? Sa apat na piraso, eighteen pesos ang halaga nito kada isa.
Dalawang piso lang discount? Ano ba yan?
May discount nga kaysa wala eh.
Kung twenty pesos yon tapos bibili ka ng apat, gagastos ka ng eighty pesos. Ngayon eighteen pesos na lang, seventy-two pesos na lang ibabayad mo. Sige, bili ako ng apat na piraso sa halagang eighteen pesos ang kada isa. So, bale, seventy-two lahat. Ang bayad ko.
May ito. Ito oh.
Thank you!